Tapos kaliwa ka dun sa may ano. Mamaya, mamaya. Mamaya ka mag-signal. Diyan. Pasok ka na dyan. Preno muna, preno. Preno muna, ba't nasa gitna ka na? Ba naman?
Dito, di ba?
Sige, kaliwa ka na. Diretso! Bilag mong bagalan! Hira.
Ang ano naman ang ano ko?
Oops, preno. Ikot, park ka muna doon. Park. Mag-park ka doon. Hindi, hindi dyan, dito, dito. Dito, dito, dyan, dyan. Mali yung ginawa mo kanina eh. Ayan, park ka dyan. Pagkakaliwa ka, huwag mong kakainin yung kabilang linya. Kinakain mo eh. Babangga ka ng kasalubong. Tapos mag-minor ka, kaliwa tayo. Minor, minor.
Dito?
Oo. Minor, preno. Go.
Hindi, may sasakyan.
Go! Malayo pa! Antayin mo pa yun. Eh, mabubusinahan ko nasa likod mo. May ano ha. Preno, preno, preno. Preno, preno muna. Sobrang gilid ka naman. Oh, gilid ka na masyado. Sige, diretso! Ano sabi ko? Piminor ka pag pa-curve.
Minor na ako ah.
Kaliwa. Stop ha. Huwag kang kakaliwa agad dito. Dito ka muna.
Ah.
Ano ba naman? Ba't kakakaliwa ka agad? Teka lang, palagpasin mo muna yan.
Kaliwa ba?
Oh, sige na, kaliwa. Kaliwa! Sige. Diretso. Stop ka muna, hindi yung kaliwa ka kagad, di nabangga mo yung bihira naman. Straight lang, straight. Sige, mag-80 ka na.
Minor, minor, minor. Pasok ko dyan sa may cut na yung linya. Huwag kang lalagpas sa dilaw ah. Sige. Stop. Kakaliwa ka naman. Sige, sige, sige.
Diretso na?
Kaliwa. Kaliwa. Dito, kaliwa. Kaliwa, preno. Yan, sige. Go. Sige, huwag mo, naka-40 ka lang. May sasakyan ka sa likod. Oh, sobrang gilid ka! Preno ka na, magpreno. 50. 50 na lang dito. Sobrang gilid ka. 50. Ba't naka 30 ka lang? Oops, sobrang gilid! Iba naman. Babangga tayo. Punta tayo dun sa baba.